Countries in the Horn of Africa are struggling with extreme drought. World aid organizations warn the region's on the brink of catastrophe, with more than 20 million people experiencing food insecurity in the wake of 5 consecutive failed rainy seasons.
It may look like a desert, but it's not. What you're looking at is a reservoir in Spain. 84% empty. You can see the paddle boats and water slides abandoned.
Under a record-breaking drought, the longest and most severe drought in recent history. It started in the month of June and shows no signs of ending.
Minsan ba napapaisip ka na lang kung bakit parang kakaiba na ang panahon ngayon? Yung mga pagkakataong magigising ka na lang sa sobrang init at tumutulo na agad ang iyong pawis kahit kasisimula pa lamang ng iyong araw. O kaya naman ay yung bigla na lang bubuhos ang malakas na ulan kahit tirik na tirik pang araw. Napansin mo rin ba na parang hindi na nasusunod ang nakatakdang buwan kung kailan talaga ang tag-init o tag-ulan? Kung hindi mo pa ito napapansin, pwes siguro ay dapat ka makaramdam ng konting kaba. Dahil ito ay resulta ng tinatawag nating climate change. Sa videong ito ay tutunghayan natin ang epekto ng climate change sa bawat bansa at kung ito ba ay nakatakdang mangyari na ayon sa Biblia. Bago natin umpisahan ang kwentuhan natin, kung bago ka pala sa channel na ito, isubscribe mo na yan at huwag mong kalimutan i-like ang video na ito para lagi kang updated sa JP Amazing Stories. Ang climate change ay isang bagay na kasalukuyang pinoproblema hindi lamang ng isang bansa, kundi pati na ang buong mundo. Ito ay resulta ng bawat bansa na gustong umangat at umunlad ang kanilang ekonomiya. Pagsusunog ng mga fossil fuels para sa mga naglalakihang planta, pagputol ng mga puno sa kagubatan para gawing lumber, o di kaya naman ay para magamit ang mga bundok bilang tirahan ng mga tao. Dagdag pa dito ang paggamit din ng mga sasakyan, malakas na paggamit ng kuryente para sa mga buildings o mga manufacturing at production plants ay ilan lamang sa mga senyales na lumalaki ang ekonomiya ng isang bansa. Pero ang paglaki na ito ay katumbas din sa lumalalang greenhouse effect at global warming na tayo mga tao din ang may gawa. Ang pabago-bagong klima sa ating paligid ang siyang isa sa mga dahilan Kung bakit mas prone ang mga tao ngayon na magkasakit na dulot na rin ng climate change. Pero hindi lamang tao ang siyang lubos na naapektuhan ng mga pagbabago na ito sa ating klima. Dahil ang paligid natin mismo ang siyang unang nakakaranas ng mga matitinding pagbabago bago pa man natin ito maramdaman. Pero sino nga ba ang dapat sisihin sa mga ganitong pagkakataon? Sino nga ba ang dapat managot sa mga pinsalang dulot nito? Ayon sa NASA, ay meron na malawakang epekto ang heat trapping ng greenhouse gases sa ating atmosphere. Ang widespread effect nito ang siyang dahilan kung bakit nararamdaman natin ang epekto ng climate change sa buong mundo, tulad na lamang ng mga nangyaring matinding drought sa southwestern China. Ang Yangtze River na dating pangunahing source ng kuryente sa ilang bahagi ng bansa ay malapit na masimot ang tubig ngayon nang dahil sa matinding heat wave na nararanasan ng China ngayon. Dahil sa pangyayaring ito ay napilitan ng ilang mga factory at kabahayan sa rehiyon na putulin ang kanilang mga kuryente upang patuloy lamang na makapag-produce ng kuryente ang ilog dahil halos 1/3 ng bansa ang kaya nitong suplayan gamit ang hydropower. Pero dahil sa pangyayaring ito ay mukhang kailangan na maghanap ng gobyerno ng ibang solusyon para maging sustainable ang kanilang hydropower system. At mukhang aabot pa di umano hanggang September ang krisis nila sa tubig, kung saan maaaring umabot sa 11,000 na tao ang maapektuhan ng sitwasyong ito. Kung ang Southern China ay may malaking problema sa pagkatuyo ng kanilang mga anyong tubig dahil sa heatwave, ang Northern China naman ay pinuputakti na walang humpay na pagbaha dulot ng malalakas at walang tigil na pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Nakakamangha, di ba, na ang isang bansa ay mayroong magkasalungat na problema sa magkasabay na oras at panahon. At ganyan ang epekto ng climate change sa ating mundo. Ang pagkatuyo ng mga anyong tubig ang isa sa mga pinakamalaking senyales ng global warming sa mundo, ayon sa National Climate Assessment. Patuloy umano na tumataas ang bilang ng mga heat waves, malalakas na pag-ulan at pagdami ng bilang ng mga bagyo at hurricane sa ating mundo. Ang drought o water shortage ay maaari makasira hindi lamang sa mga pangkabuhayan ng tao, kundi pati na rin sa ekonomiya ng isang bansa. Tulad na lamang sa London kung saan ang Thames River na kilalang ilog na dumadaloy sa Central London ay unti-unti na rin naubusan ng tubig. Ito ang unang beses mula 1976 na ang pinaka-source ng tubig ng River Thames ay unti-unti na natutuyo. Ito na isa sa pinaka-dry na summer ng England mula 1930s. At sa kasalukuyan ay tuluyan ng bumaba sa 5 milya ang tubig sa Thames River. Pero bukod sa natutuyong tubig, isa sa pinakamalaking concern ng mga tao ay ang posibilidad na magpatuloy ang ganitong klima sa mga susunod pang taon, dahilan upang tuluyang hindi na makarecover ang mga anyong tubig sa iba't ibang bansa.
Kabilang din sa mga bansang may malaking problema dahil sa matinding heatwave ay ang mga bansa sa Europe. Ang France at Germany ay bumabangon ngayon mula sa matinding pinsala na kanilang dinanas dahil sa matinding heatwave noong mga unang buwan ng taon. Isa sa mga naapektuhan dito ay ang Rhine River na pinangangambahang bumagsak na sa critical level, lalo na kung magpapatuloy pa ang matinding init ng panahon. At sa pagbagsak ng Rhine River sa critical level ay maaari maapektuhan ang mga vessels na nagdi-deliver sa Germany ng mga kargamento dahil ang ilog na ito ang puso ng industrial life sa bansa. At kung sakali man bumaba ang tubig dito, mapipilitan at walang magagawa ang mga cargo ships kundi ang magbawas na lamang ng mga dalang supplies para makatawid ng matiwasay sa ilog na magreresulta sa mabagal na galaw ng ekonomiya ng bansa. Sa kabilang dako naman, mula sa bansang France, ang isa sa kanila kinakaharap na problema ay ang malakas na wildfire na nakaapekto sa halos 8,000 na katao sa kanilang bansa. Ito ay dahil mahigit na 7,400 na ektarya ng lupa ang nasunog dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy dala ng sobrang tuyo na paligid. Pero dahil patuloy pa rin ang summer sa bansa, pinapangambahan na maaari maulit muli ang ganitong pangyari, gaya na lamang sa Spain na nakaranas rin ng wildfire noong nakaraang linggo lamang. Sa buong mundo, ang 2020 ang sinasabing pinakasimula ng matinding tagtuyot at patuloy pa itong lumalala hanggang sa kasalukuyan. Hindi lamang sa mga bansang nabanggit mararamdaman ang epekto ng drought o tagtuyot, kundi nararamdaman din ito sa mga bansang United States, Mexico at Canada, kung saan kaliwa't kanan ang nararanasan nilang heat waves at wildfires. Ang mga ganitong pagkakataon ay hindi agad mahanapan ng solusyon, lalo na kung ang naging punot dulo ng problema ay hindi kontrolado ng mga tao. Pero sa bandang huli, tao pa din ang pangunahing maapektuhan dito, lalo na kung magpapatuloy pa din ang tagtuyot na maaari makaapekto sa mga bansa nagpuproduce ng mga farm goods. Tulad na lamang ng ating mahal na bansang Pilipinas. Oras na matuyo ang ating mga patubigan ay maaaring mahinto ang ating food production dahil wala nang anihin pa ang ating mga magsasaka na maaring i-process at maibenta sa masa. At ang resulta, isang malawakang taggutom. Ang pangyaring ito ay nakasulat na sa Biblia. Meron ako isang video nakita at napakinggan na magpapaliwanag sa mga nangyari ngayon. Pakinggan natin si Brother Eli Soriano.
Ang lahat ng mangyayaring totoong mangyayari.
At isa sa pangyayaring mangyayari, yung nasa ikalawang Pedro 3, 10 at 7.
Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayunding salita ay iniingatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama.
Nasa Biblia yan, kapatid, napakaraing talata na ang lupa masusunog. Alam mo, scientifically speaking, possible ito eh. Sa dami-dami ngayon ng nuclear warheads ng mundo, eh, sapat na para sumabog ang lupa eh. Pero hindi magugunaw ang mundo dahil diyan sa mga yan. Kundi, ayon sa Biblia, ang magko-contribute sa pagkagunaw ng mundo, yung pagkasira mismo ng atmosphere at saka yung ating space that surrounds the earth, yung tinatawag na langit, yung firmament. Sabi sa Diyos, darating ang araw ng Panginoon gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na yan mapaparam kasabay ng malaking ugong. So ang destruction, hindi lupa lang eh. Una munang malulusaw yung mga bagay na galing sa langit eh. No? Tapos ang lupa at ang gawang nasa lupa, masusunog dahil doon sa element na matutunaw sa langit. Alam natin, maraming elemento sa langit, mga bituin, mga planeta, matutunaw yan eh. At magko-contribute yan sa pagkawasak din ng mundo. Yun ang sinasabi sa Biblia. At yan naman ay totoo. Kasi salita ng Diyos yan na nasa Biblia at yan eh hindi kayang matutulan ng siyensya. Miski ang siyensya naniniwala, darating ang araw, yung ating araw, yung sun, yung araw, ay magiging isang red giant na mag-i-insinuate ng pagkawasak ng entire solar system. Pero yun ang sabi ng siyensya, no? Pero sa Biblia hindi ganon. Ang sa Biblia, yung nasa mga bagay na nasa langit, mapupugnaw yan sa matinding init. Pag napugnaw yan, ang lupa ang kasunod. No? Kaya yun din ang nasa Pasyong Katoliko eh. Magmumula nga sa langit, ulan, apoy na masakit. Sa lupa'y halos tumakit.
Susunog magpapasakit sa mga taong bulisik. Ayon, magmumula sa langit, ulan apoy na masakit, sa lupa'y halos tumakip, susunog magpapasakit sa mga taong bulisik. Kaya alam mo kapatid, ano, yung sinasabi sa pasyon, kinopya yung ibang bahagi ng pasyon, kinopya sa Biblia. Ang sanlibutang ito magwawakas. Kasi may nagtuturo, hindi raw magwawakas ang mundo, gaya ng saksi ni Jehovah. Malaking kasinungalingan yon. Magwawakas talaga, may itinakdang wakas ang Diyos para sa lupa. Sefanias 1:18.
Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapootan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain.
Ayon, mayroong wakas talagang darating sa mundo. Kung kailan pati ang mundo mawawala, itong earth, papalitan ito ng isang bagong mundo, papalitan ito ng Diyos. 21:1 ng Apokalipsis.
At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, at ang dagat ay wala na.
Nakita ni Juan yung mangyayari. Nakita ko isang bagong langit, isang bagong lupa. Sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, ang dagat ay wala na. Ayun. Darating talaga sa wakas ang mundo.